Hello everyone! Good afternoon. So, 2 months tayo hindi nakapag-live. Pero Mima ko, may pasample na naman tayo. Ayan, samahan niyo ulit ako sa pag-unbox ng mga sample po natin. Okay? Let's go! Excited na ako.
So, ito naman yung first item natin. Siyempre, sobrang bait ni seller, Mima. Walang pinagbago. Kahit 2 months ako hindi nakapag-live. Almost 2 months, pero tingnan nyo naman. Uy! Ang ganda! Ito yung mga bagong labas nila. Ayan mga Mima, sure bagong labas. Ang sulit nito. Mi, ang ganda! Diyos ko, kulay black. Ayan. Pang-una, ito yung pangalawa natin. Namiss ko mag-unbox, Mima ko. Ayan. Papadala ulit tayo ng seller ng mga sample nila. Diyos ko naman. Nahiya tuloy ako, sobrang bait. Ooh! Uy, ang ganda. Oh, ang sulit! Pwede na itong pangkasal. Oh, pangkasal. Uy, napakasyala, madam. Tingnan nyo naman. Oh, ayan, ilalagay ko agad sa basket. Uy, tingnan yung basket agad. Ayan, pangatlong unbox natin. Ayan. Walang pinagbago si seller. Sobrang bait pa rin, mga mi. Kakabalik ko lang sa pag-live, pero tingnan nyo naman. Ako, itong sample. Approve agad. Diyos ko, Maring, tingnan nyo naman ang gaganda. Uy, ang gaganda nila. Oh. Apok-apok ka dyan. Uy! Napakaganda. Sobrang sulit nito. Ayan, magla-live ako. Kailan ako magla-live? Ha! Ayan, next. Ito siya, Mi. Ito yung next natin. Pang ilan na to? Pang-apat. Okay, pang-apat na. Pang-apat na sample. Ang bait ng seller, Mima ko. Oh, ito pa. Uy. Ayan, 2 inches lang. Sa mga naghahanap ng 2 inches, ito, Mima ko, kaso wala siyang strap. Ang ganda nito, Mi. Ayan, pag-glossy pa siya. May pa-ribbon ka na. Ayan, for the go. Next sample, pang ilan na to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay, pang lima. Pang limang sample. Uy, grabe. Isang darating, Mima, isang pag, aray. Pag-request, pitong sample agad ako. Kapag huwag ka mag-alala, seller, sisipagan ko sa pag-live. Ayan, sobrang bait mo. Walang pinagbago simula nung una. Uy, uy, simula nung una, Mima ko, walang pinagbago si seller natin. Next! Five samples natin. Ito siya. Grabe, Mi, ang ganda nito. Five samples. So, sa mga, marami kasi nagre-request sa akin, gusto magpa-flex, kaso mi, wala pa po ako pang pa-flex nito. So, ayan, sa mga nagpa-flex, ito na. Kaso Mima, per items, isang kulay lang po yung meron ako, ha? Ayan, ang ganda, madam. Kulay beige. Ang sulit nito. Ayan, pang limang sample. Next. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Pang-anim na sample. Ang ganda nito, Mima, sure. Ang gaganda, ang gaganda. Diyos ko po. Ano ka dyan? Uy! Apricot. Kulay apricot nito. Ang ganda. Madam, ang gaganda nila. Uy. Bago talaga nito, mga mi. Ayan, garterized na sa likod. 3 inches yung heels. Kabog-kabog ka dyan. Napakaganda, napaka-elegant, napakaklase ng mga items nila. Ayan, pang 7. Pang 7. Uy. Grabe. So, grabe ka na, seller. Ikaw na talaga. Wala nang iba pa. Uy. Uy. Ayan, next. Brand ng Binalisa. Sobrang ganda ng quality. Uy, ito pa siya. Grabe nga. Oh. Oh, 2 inches. Oh. Kulay beige. Kulay beige. Ang ganda niya, mga mi. Diyos ko, pang-anim. Oh, ito yung pang-pito. Ah, pang ilan na ba yun? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pang 8. Pang 8, pang 8. Pang 8. Ito na yung last natin. Uy, last, grabe kayo. Last, yes, last na to. Grabe, yung mga pasample. Ang gaganda ng mga bagong items natin. Ayan. Eh, pero, hindi ko alam kailan pa ulit ako magla-live. Konting, <laughs> huy, wait. <laughs> Huy. Uy, ang apakaganda may apricot. Uy, ano ka dyan? Pwede kayo mag-check out. Punta lang po kayo sa account ko. Ayan. Sa basket ko, mga mi, marami, may mga, pwede kayo mag-check out doon. Ayan, thank you so much, seller, sa mga sample na pinadala mo. Sa ulitin, huwag kang mag-alala, sisipagan ko pa. Okay, thank you sa mga, sana nag-enjoy kayo sa pag-unbox natin ng mga sample natin. Ayan, sa ulitin, thank you guys. Bye!